Ganda ng kulay. Yellow. Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay uumpisahan na naman natin paglalakad guys. Kasi medyo bumabalik na yung aking taba. Ay, nahingal na ako. Konti pa nga akong lakad. Kasi ilang buwan din ako hindi nakapaglakad guys. Mga almost 4 months din ako nakalakad dito sa Jeddah. Ayan, umpisahan naman natin guys ang paglalakad. Tara guys, samahan niyo ako sa paglalakad dito sa Corniche sa Jeddah. Ito guys, ah. Ayan guys, dito tayo sa Corniche, sa Al Shati. Ayan guys. Samahan niyo ako guys. Ang init. Now time is 5 o'clock in the afternoon. Ayan. Umpisahan na natin guys para malakas-lakas na yung ating, para malakas. Para talagang papawisan tayo ba? Kasi almost 4 months na hindi tayo naglakad. Parang wala ka ng hangin. Yung naglalakad ka dati tapos na hindi ka na pagkapaglalakad. Parang hinahanap mo yung katawan mo na pinapawisan ka. Eh, kasi sa bahay, wala akong ginagawa kundi nakaupo. Naghihintay lang kailan ang utos ng amo ko. Sa umaga naman, naglilinis konti-konti. Ayos-ayos ng mga kalat sa amo ko. Pero mostly talaga, wala talaga masyadong ginagawa sa bahay. Kasi yung matanda kong binabantayan ko is nagigising yun alas 12, minsan alauna, depende sa tulog niya sa gabi yun. Eh, minsan, natatamad na rin ako paglalakad yun. Tapos minsan late yung almusal niya, mag-alauna. Tapos ano yan sa pananghalian, alas 7 ng gabi. Tapos pagdating alas 7 sa gabi, yung nga po dinner niya yan, mga 12 o'clock naman. Eh minsan, hindi siya nagdi-dinner, pinapatulog na niya ako kung ano, eh, parang nakakatamad talaga maglakad kasi pangit yung naglalakad ka tapos may iniisip ka nga, uy, di pa kumain yung amo ko. Eh ngayon, maaga siya nagising, alas 11 siya nagising ngayon. Maaga siya na kumain ng kanyang Breakfast. Yan, lalakad muna ako para maanuhan naman natin ang ating taba, maano tayo, papawisan naman tayo konti. Dito ko nga sa ngayon sa Corniche guys, sa Mahal City guys. Ayan guys. Ayan. Dito tayo. Samahan niyo ako guys. Ayan guys, marami dito mga new building. Pag baka mga 2030 dito maganda na to dito guys. Kasi ang dami siyang building guys. Oh. Mga new building yan. Almost 2 years na yan na building na yan. Hindi pa naayos. <laughs> Hindi pa tapos. <laughs> Kasi pahinto-hinto eh. Mga ano yan sila daw guys. Yan, mga restaurant. Yan, opening soon. Mga restaurant, tapos mga mall, mga pasyalan, mga laruan sa bata. Yan daw dyan. No? Ayan, nakasulat naman dyan lahat. Oh. Kasi dati mga restaurant yan dyan guys. Kaso lang, nabulok na, pinalitan naman nila ngayon. Binago nila lahat. Tsaka yan, may bago naman building dito. Yan ay, building yata. Hindi ko alam, parang ano yata to. Tawag nito yung bahay, condo. Yan dyan. High and retail class officer. Yan dyan guys. Samahan niyo lang ako guys ha. Ayan. Dito na tayo guys oh. Grabe ang init. <laughs> Grabe ang init. <laughs> Tagaktak na yung pawis ko. Hindi pa nga ako naging kalahating oras. Mga almost 20, mga 20 minutes pa ako naglalakad guys. Pawis na pawis na ako. Maganda talagang ganito. Naglalakad ka na pawis. Kasi para talagang alis yung lahat ang mga taba-taba mo. Ang init, grabe. Kahit alas 5 na, sabi, grabe yung init kasi summer na dito sa Saudi guys.
Magalaw ang aking kamay kasi hindi ako nagdala ng stick. Oof. Ayan guys, kung gusto nyo mag-rent ng bike, ayan, pwede ka mag-rent ng bike. Pero useless lang din pag-exercise ka, nagbabike-bike ka. Pero okay naman yung ano, bike talaga yung dalawang gulong kaysa dyan sa apat na gulong. Oh. Yan, dami dito magre-rent ka. Depende kung anong gusto mo dito sa bike na to. Ito ay medyo mahal to. Medyo mahal to guys to. Apat na ano. Ayan, mahal yan siya. Pang ilang tao yan. Ayan. Pag pamilya yan, pwede ka mag-rent niyan. Yan, pamilya. Yan. Ito maganda. 50 ang 1 hour nito guys, itong single. Single na bike. Mga bata, mayroon din dito. Ayan guys, oh, pang bata. Wala pang katao-tao guys. Bilang lang yung tao. Pero mamaya yun mga alas 6. Ayan, dami na dito hanggang alas 9 ng gabi. Dami dito maglalakad. Di ngayon kasi sila parang ano pa, tulog. <laughs> Tulog pa yung kaluluwa nila. Ay, maganda dito ganito maglakad ka para bang peaceful yung ano mo, walang masyadong, kasi pag alas 5, alas 7 dito marami na naglakad. Puro mostly mga lalaki. Parang nag-aano sila ng mga babae. Parang ganyan. Kung gusto mo, pag magutom ka, mayroon dito Starbucks, mayroon din, may Costa Coffee Shop, mayroon ay, <laughs> ice cream, may Dunkin' Donut, mayroon everything mayroon dito. Ayan. Mamaya pag ano, tawid tayo doon guys. Oh. Dito muna tayo. Mag-focus muna tayo maglakad. Mamaya na pag-uwi natin. Kasi 1 hour lang yung lakad ko kasi ang amo ko lang nag-isa dito. Ang amo ko lang nag-iisa doon sa bahay dito tuloy. Ayan. Sheraton Hotel. Sheraton Hotel. Yan.
Ayan guys, tulo na yung pawis ko guys. Ah. Okay, di ako nakadala ng punas tayo muna. <laughs> Di ako nakadala ng bimpo. Nagmamadali kasi ako. Kasi di ka pa nga nakaalis, sasabihin ka agad eh, huwag ka mag-late ah. Nay, di ka pa nga nakaalis, nagbibihis ka pala nga. Sinasabihan ka na agad. <laughs> Sige guys, magtakbo muna ako. Ayan guys. Ayan na dito guys, tatawid ako guys kasi punta ko doon guys. Oh. Sa kabila. Tara, dalhin ko kayo doon sa tabi ng dagat. Tatawid tayo dito. Hanap muna tayo ng ating tawiran. Kasi, tawid muna tayo guys kasi maraming sasakyan. Oh. Tawid muna tayo. Punta tayo doon sa kabila. Ipasyal ko kayo doon. Ayan. Hanap lang tayo ng daanan. Walang lusutan dito eh. Hanap muna tayo. Pag may lusutan na, pwede tayo lumusot dito. Ibalikan ko kayo guys. Katawid na tayo guys dito guys. Ah. Katawid na tayo. Punta tayo sa tabi ng dagat. Kasi ang grabing init. Ako'y pinapawisan na ng husto. Oh. Damdam ko yung aking mukha ay ang haki, ang hapdi. Ay, dito na tayo sa likod. Dadaan tayo sa daanan. Ang daming pusa dito, oh. La, dapat nagdala pala ako ng pagkain ng pusa. Daming pusa dito. Ang dami kasing pusa dito guys. Yung mga iba, nag-ayawan nila yung pusa. Tinatapon nila ang pusa. Yan, oh. Kawawa. Ay, mayroon nagbibigay ng food, oh.
Dito na tayo sa tabi ng dagat. Dito yung mga palaruan ng bata. Diyan guys. Laruan ng bata. Nandito na tayo ng tabi sa dagat. Nandito na tayo sa tabi ng dagat guys. Ayan guys. Ayan guys. Dito na tayo sa tabi ng dagat. Wala pang tao kasi mainit pa kasi mamaya mga alas 7 ang tao dito guys. Bilang lang yung tao dito. Doon tayo sa tabi ng dagat.